Jake Cuenca interview. Nadulas na. After What's Wrong Secretary Kim, alam na niyang magkarelasyon ang matalik na kaibigan na si Paulo Avelino at Kim Chiu. Maging ang aktor ay natawa sa kanyang nasabi sa media. Tila nadulas ito at hindi sinasadya na aminin sa publiko ang totoong status ng KimPau. Alam natin na best friend ni Jake itong si Paulo. Naibahagi nga rin na napabuti talaga itong si Paulo Avelino simula nang dumating sa buhay ang aktres. Napakakulit din kasing Kimmy at very friendly. Ilang beses nakatrabaho ni Jake, kaya alam na alam din ang personality ng isang Kim Chiu. True na true ang tsismis. Napakalalim ng samahan. Ang pag-workout pa lang ng sabay, magtataka ka na. What more pa kaya sa palagi ang paghahatid sundo sa trabaho? Ayon nga sa mga komento, maraming salamat, Jake Cuenca. Ang dami naming nalaman. Buti na lang, may mga kaibigan itong si Paulo na matapang maglabas ng ayuda sa publiko. Ayon pa sa isang komento, the way na magkwento si Jake sa interview, halatang pinag-uusapan nila palagi ni Paulo itong si Kimmy. Ano pa kaya ang ibang sikreto nila? Nakakakilig. Topic si Jowa. Ang sarap siguro sa feeling nun. Halatang masaya rin si Jake sa bagong nagpapatibok sa puso ng kaibigan na si Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.